Magandang araw! Magkakaroon tayo ngayon ng pagsasanay tungkol sa bahagi at ayos ng pangungusap. Ang paliwanag tungkol dito ay nasa hiwalay na video. Sabihin ang impormasyong hinihingi tungkol sa pangungusap. Pagkabasa ko ng isang bahagi, i-pause muna ang video na ito upang mapag-isipan ang sagot. Kapag handa ka nang malaman ang sagot, i-play muli ang video para dito. Pangungusap bilang isa. Si Daisy ay nagdilig ng halaman kaninang umaga. Ano ang buong simuno ng pangungusap na ito? Ang buong simuno rito ay si Daisy. Ito ang paksa ng pangungusap. Kasama na ang salitang tumutulong sa simuno, ang salitang si. Ano naman ang payak na simuno nito? Sa buong simunong si Daisy, ang talagang pinag-uusapan lang dito ay Daisy. Ito ang payak na simuno nito. Ano naman ang buong panaguri ng pangungusap na ito? Ang buong panaguri nito ay ang lahat ng salitang hindi kasama sa buong simuno ay nagdilig ng halaman kaninang umaga. Ano naman ang payak na panaguri nito? Sa buong panaguring ay nagdilig ng halaman kaninang umaga, ang basal na sinasabi tungkol kay Daisy ay nagdilig. Ito ang payak na panaguri nito. Ang pangungusap na ito ay nasa di karaniwang ayos ng pangungusap. Paano gagawing nasa karaniwang ayos ito? Ito ay nasa di karaniwang ayos dahil nauuna ang simunong Daisy kaysa sa panaguring nagdilig. Upang magawa itong nasa karaniwang ayos, dapat nating ilagay ang panaguring nagdilig bago ang simunong Daisy sa pangungusap.
Ito ay magiging nagdilig ng halaman si Daisy kaninang umaga. Maaari din namang kaninang umaga, nagdilig ng halaman si Daisy. Pangungusap bilang dalawa. Nagluto ng almusal ang kanyang ina. Ano ang buong simuno ng pangungusap na ito? Ang buong simuno nito ay ang kanyang ina. Ito ang pinag-uusapan, kasama na ang mga salitang tumutulong sa paksa. Ano naman ang payak na simuno nito? Sa buong simunong ang kanyang ina, ang basal na pinag-uusapan dito ay ina. Ito ang payak na simuno. Ano ang buong panaguri nito? Ang buong panaguri nito ay ang lahat ng hindi kasama sa buong simuno. Nagluto ng almusal. Ano ang payak na panaguri ng pangungusap na ito? Sa buong panaguring nagluto ng almusal, ang payak na sinasabi sa ina ay nagluto. Ito ang payak na panaguri ng pangungusap na ito. Buuin ang kabaliktarang ayos ng pangungusap na ito. Ang pangungusap na ito ay nasa karaniwang ayos ng pangungusap. Nauuna rito ang panaguring nagluto sa simunong ina. Upang maging di karaniwan ang ayos nito, kailangan nating unahin ang simuno sa panaguri at maglagay ng panandang ay. Kaya magiging ang kanyang ina ay nagluto ng almusal. Pangungusap bilang tatlo. Ang masipag na lola ay namalengke para sa iluluto mamaya. Ano ang buong simuno ng pangungusap na ito?
Ang buong simuno nito ay ang masipag na lola. Ito ang pinag-uusapan. Kasama na ang mga tumutulong na salita sa paksa. Ano naman ang payak na simuno nito? Sa buong simunong ang masipag na lola, ang basal na paksa ay lola. Ito ang payak na simuno. Ano naman ang buong panaguri sa pangungusap na ito? Ang buong panaguri dito ay ang lahat ng salitang hindi kabilang sa buong simuno. Ay namalengke para sa iluluto mamaya. Ano ang payak na panaguri nito? Sa buong panaguring ay namalengke para sa iluluto mamaya, ang payak na sinasabi sa lola ay namalengke. Ito ang payak na panaguri sa pangungusap na ito. Buuin ang pangungusap na ito na nasa kabaliktarang ayos na. Ang pangungusap na ito ay nasa di karaniwang ayos dahil nauuna ang paksa sa sinasabi rito. Para maging karaniwan ang ayos nito, dapat ay mauna na ang panaguring namalengke sa simunong lola. Dapat ding maalis na ang panandang ay. Ito ay magiging namalengke ang masipag na lola para sa iluluto mamaya. Pangungusap bilang apat. Tinapos ni Pepe ang proyekto upang maipasa na ito sa kanyang guro. Ano ang buong simuno sa pangungusap na ito? Ang buong simuno rito ay ang proyekto. Ano naman ang payak na simuno nito?
Sa buong simunong ang proyekto, ang basal na pinag-uusapan ay proyekto. Ito ang payak na simuno ng pangungusap na ito. Ano naman ang buong panaguri nito? Ang buong panaguri sa pangungusap na ito ay ang lahat ng hindi kasama sa buong simuno. Tinapos ni Pepe upang maipasa na ito sa kanyang guro. Ano ang payak na panaguri nito? Sa buong panaguring tinapos ni Pepe upang maipasa na ito sa kanyang guro, ang payak na sinasabi tungkol sa proyekto ay tinapos. Ito ang payak na panaguri ng pangungusap na ito. Buuin ang pangungusap na ito na nasa kabaliktarang ayos na. Ang pangungusap na ito ay nasa karaniwang ayos dahil nauuna ang panaguring tinapos sa simunong proyekto. Upang maging di karaniwan ang ayos nito, iuuna natin ang simunong proyekto sa panaguring tinapos. Idaragdag din natin ang panandang ay. Ito ay magiging ang proyekto ay tinapos ni Pepe upang maipasa na ito sa kanyang guro. Pangungusap bilang lima. Si Tatay Gomburza ay naglampaso ng sahig, kaya makintab at malinis na ito. Ano ang buong simuno sa pangungusap na ito? Ang buong simuno rito ay si Tatay Gomburza. Ano naman ang payak na simuno nito? Sa buong simunong si Tatay Gomburza, ang basal na pinag-uusapan ay Tatay Gomburza. Pantulong lamang na salita sa paksa ang si. Ano naman ang buong panaguri nito?
Ang buong panaguri nito ay ang lahat ng hindi kabilang sa buong simuno. Ay naglampaso ng sahig kaya makintab at malinis na ito. Ano naman ang payak na panaguri nito? Sa buong panaguring ay naglampaso ng sahig kaya makintab at malinis na ito, ang payak na sinasabi sa paksang Tatay Gomburza ay naglampaso. Pantulong lang na salita ang iba pang makikita sa buong panaguri. Buuin ang kabaliktarang ayos ng pangungusap na ito. Ang pangungusap na ito ay nasa di karaniwang ayos dahil nauuna ang simunong Tatay Gomburza sa panaguring naglampaso. Ito rin ay ginamitan ng panandang ay. Upang magawa itong nasa karaniwang ayos, uunahin natin ang panaguring naglampaso sa simunong Tatay Gomburza. Aalisin din natin ang panandang ay. Ang pangungusap na ito ay magiging naglampaso ng sahig si Tatay Gomburza, kaya makintab at malinis na ito. Narito ang pinagkunan ng mga disenyo para sa video na ito. Salamat!